Tapos pag siya na, okay.
Siya ay magpropose sa'yo.
Kami din.
Last 2018, nagkaroon ng commercial ang Kimpau at hindi mo akalaing itatanong ng interviewer kung gusto daw ni Kim na mag-propose si Paulo Avelino sa kanya. Nakangiti at nakatitig lang ang aktor kay Kim. Nangyari ito noong na-invite silang i-endorso ang multivitamins na Berocca. Inilahad ng dalawang aktor na mahilig silang mag-exercise at ang Berocca Vitamins ay malaking tulong upang patatagin ang kanilang resistensya, lalo na't mahilig magbisikleta ang aktres. Si Paulo naman ay mahilig magmotor, nag-eehersisyo para mapanatili ang kanyang pangangatawan. After 6 years, ito na sila ngayon, very fit, energetic, and happy. Magkatambal na sa pelikula at lagi nang magkasama dahil sa samot-saring projects. Talagang destiny ding masasabi ang pagkakaroon nila ng project dahil ang lakas ng chemistry nila kahit noon pang hindi sila masyadong magkakilala.